Galing ni Pao oh. Putang ina, naisip ni Pao Pao.
Guys, binaha na kami guys.
Matalinong pusa yan, oh. Ah, ano pa, ano? Ano yan, Pao?
Dilaw! Dilaw! Ayan oh, umaagos na yung tubig.
May ulam naman tayo dyan.
Wala nang bigas, ang kahoy basang-basa. Ah, ah! Napakahirap ng buhay niyan.
Vlog mo, vlog, oh.
Nandito kami guys sa kadagatan. Nakikita nyo naman. Dito kami sa gitna ng dagat oh.
Wow.
Kaso nga lang yung dagat galing sa galing sa bundok oh. Umaagos pababa. Tingnan mo guys, pati manok guys, ka, maliligo na din sa dagat. Natutuwa din sila eh. Tingnan mo ang kalangitan oh, malaking laki pa yung ano ibubuhos nila oh. Palulubog na rin yung araw.
Kilala ka.
Guys, andito kami guys sa palaisdaan guys oh. Nasa palaisdaan kami ngayon sa, ba sa Bangusan. Ayan oh guys oh, da dagat. Sarap dito maligo. Kaso nga lang puro tae ng ano, kambing. Ah ah.